Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha kharaja thalathatun fi safarin falyu'ammiru ahadahum. Akhrajahu Abu Dawud. Mula sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanyang sinabi, kapag lumabas ang tatlo o mahigit sa tatlo sa paglalakbay, ay mag-utos sila o magtalaga sila ng amir o leader ng isa sa kanila. At ito ay mula sa hadith ni Abu Dawud. Sa hadith na ito, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kabilang sa adab o kaugalian o kaasalan ng paglalakbay ay may mga batas na nararapat nating alamin o ipatupad. Mga alituntunin na tinuro sa atin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dapat sundin ng isang Muslim, lalong-lalo na sa mga naglalayon na sila ay maglakbay. At ang hadith na ito, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ay nagpapakita o tumutukoy ng isa o ilan sa mga adab o kaugalian ng paglalakbay. At sinabi dito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liyaj'alu ahadahum amiran. Italaga ninyo o italaga ang isa man sa inyo na siya ang mamuno o maglilid sa kanila sa pamamagitan o pagdating sa pagdidesisyon pagkatapos nyo itong mapagkasunduan. Halimbawa na lamang sa pagpili ng oras, kung anong oras sa alis, at halimbawa sa pagpili ng lugar na tutuluyan at iba pang mga bagay na may kinalaman o may ugnayan sa paglalakbay. Ang hadith na ito, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, itinuturo niya sa atin, o hinihikayat niya tayo ala taqlil al-ikhtilaf, para maging o taqlil al-khilaf, para maging kaunti yung arguments, yung mga hindi pagkakaunawaan, lalong-lalo na kapag mayroong namumuno, wa tawhidul kalima, no? At hinihikayat tayo nito na yung boses o yung salita natin, yung desisyon natin ay magkaisa kung kinakailangan. No, kaya mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kabilang ito sa mga sunan al-mansiya, mga sunan na pag-iiwanan. At dapat sa mga naglalakbay o mga nagnanais sa maglakbay ay sundin nila ito. Isabuhay nila ang sunan na ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at huwag iiwan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.